Suporta sa renewed peace talks, ipinanawagan ni PBBM matapos ang 6 na taon na pagpapatigil sa peace talks sa bisa ng Proclamation 360, nagkasundo ang pamahalaan ng Pilipinas at National Democratic Front of the Philippines o NDFP na pag-usapan muli ang pagwawakas ng ilang dekadang armed conflict sa pamamagitan ng paglagda sa Oslo Joint Communique. Kaugnay nito, nanawagan si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga Pilipino na suportahan ang pagpapatuloy ng peace process sa NDFP. Bakit nga ba natin kailangan suportahan ang naging hakbang na ito ng gobyerno? Tara, alamin natin. Malaki ang ginagampanan ng Department of Interior and Local Government o DILG sa peace agenda ng Administrasyong Marcos. Kaya naman, para kay DILG Secretary Benhur Abalos Jr., welcome development ang paglagda ng Pilipinas at NDFP sa joint communique. Anya, mahalagang hakbang ito sa peace process. Panawagan din niya, suportahan ng bawat Pilipino ang hakbang na ito upang tuluyang makamit ang kapayapaan at pagkakaisa sa bansa. Pinuri naman ng Philippine National Police o PNP ang karunungan, lakas ng loob at commitment ni Pangulong Marcos na ginagawa ang lahat upang magkaroon ng pangmatagalang kapayapaan sa Pilipinas. Ayon sa pahayag na inilabas ng PNP Public Information Office, mahalagang hakbang ang joint communique tungo sa pagkakaroon ng isang maunlad, mapayapa at nagkakaisang bansa. Tiniyak naman ng PNP na handa silang tumulong sa anumang paraan upang makamit ang mga napagkasunduan sa joint agreement. Para naman sa mga sundalo ng Armed Forces of the Philippines o AFP, good news ang naging kasunduan ng Pilipinas at NDFP. Ayon kay AFP General Romeo Brawner Jr., ito ay dahil sa hangad nilang magkaroon ng pangmatagalang kapayapaan. Bukod sa joint agreement, matatanda ang kamakailan lang, nagbigay rin ng amnestiya si Pangulong Marcos sa mga dating miyembro ng mga rebeldeng grupo. Para kay Attorney Naguib G. Sinarimbo, Interior Minister ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, makakatulong ito sa pagbabago ng mga dating rebelde na maging productive at peace-loving Filipino citizens. Sa mga hakbang ng administrasyon, kitang-kita na patuloy na sinisikap na magkaroon ng kapayapaan sa bansa na mismong alinsunod sa adhikain ni Pangulong Marcos na unity. At para tuluyang matupad ito, kailangan nating ibigay ang ating buong suporta. Ikaw, suporta ka rin ba sa pagkakaroon ng unity sa Pilipinas? DWIZ Research Report. Report.